So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is uh, P G Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time mga kamanok, uh, sasagutin ulit natin yung katanungan ng ating mga subscribers sa comment section. So ang katanungan niya is, uh, Idol, uh, ano ba yung po pwede mo sa aking may advice? Kasi yung uh, aking alagang four months old, susuan ang balahibo, at the same time, payat siya at mahinang kumain. So, ano ba ang maaari kong gawin? Okay? So, mga kamanok, salamat unang-una sa ating subscriber na nagtanong kung sino ka man. Hindi ko lang maalala ang pangalan mo, pero yan ang kanyang eksaktong katanungan. So, bago natin yan simulan kamanok, gusto ko munang ipakita sa inyo, okay, ang isa sa nabreed nating pulet this season. Okay? Dati, dati-rati ang ating uh, ipineflex dito is mga tandang, mga baby stag. So, ngayon naman, uh, baby pulet naman ang ating uh, gagawing model. Okay? Para maiba naman. Mga kamanok, kung natatandaan nyo last time, meron tayong binigyan ng atensyon. Okay? Binigyan natin ng antibiotic, ginamot natin ang ating isang uh, pulet, which is uh, mahalaga yun sa akin kasi yun ay uh, bulik. Okay? So, yun ay puro, pure bulik. Okay? Kaya po talagang inalagaan ko at sinikap ko na maging maayos ulit siya at maging healthy. So, ito siya ngayon. So, lumipad pa. Okay? So, ito siya ngayon mga kamanok. Okay? So, ito siya. Kung natatandaan nyo, meron akong uh, ipinost sa ating uh, uh, short na inahin na merong, hindi naman siya inahin, yung baby pulet na meron siyang uh, halak. Okay, ito na po siya ngayon. Okay? So, ito na po siya. Uh, malapit na tong mai-breed. And uh, white pitch siya and maganda yung kanyang katawan. Okay, kita nyo naman, magandang manok. Para sa akin, maganda to kasi ito yung gusto ko. Ito yung uh, talagang napusuan ko mga kamanok. So, ito yung ating bulik. So, dalawa to mga kamanok na ganitong uh, kalaki. So, talagang ito ay uh, uh, talagang pinili ko da- dahil alam kong siya ay uh, maayos. Yun nga lang talaga nung malapit na tong uh, uh, malapit na to sa I mean, nung, nung yun nga lang nung malapit na tong uh, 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 i-breed, kasi nga malapit na naman siyang i-breed, nagkasakit siya ng halak. Okay, dahil nga nagkabagyuhan dito, nagkaroon siya ng halak. Well, ngayon naman mga kamanok, okay na siya. Okay, so maganda na ulit, malahibo yung katawan, okay na ulit. At the same time, healthy healthy na po siya.
Ayan. So, shinare ko naman sa inyo mga kamanok yung paraan ko kung paano natin binibigyan ng uh, treatment yung uh, may mga sakit na manok, especially may mga halak, may mga sipon. So, bisitahin nyo na lang po. Ano? So, so much for this. Pag-usapan na natin yung topic natin ngayon. So, yun nga daw po, yung kanyang four months old, yung balahibo ay uh, lugon, tapos uh, hindi siya ganun kaganang kumain, tapos payat. Ano ba yung maaari nating i-advise sa kanya? Mga kamanok, alam naman natin kapag ka ang ating mga manok is naglulugon, especially kung medyo bata pa sila, kung medyo naging early uh, molting yung nangyari sa kanila, which is natural naman yon sa ating mga alaga, sa ating mga manok na baby stags na ganyan. So, maganda dyan mga kamanok, sila is uh, naka-range. Okay, naka-range o kaya basta sila is nakatungtong sa lupa. Huwag naman sana mga kamanok na sila is nasa cages nila kasi wala silang makakain dyan ng mga natural minerals like yung mga damo-damo, yung mga bato-bato. So makakatulong kasi yun mga kamanok sa development ng kanilang katawan, especially dyan sa paglago ng kanilang mga balahibo. Kung maaari, huwag sana natin masyado silang hahawakan kasi stressful po yung kanilang katawan. Okay, kaya po sila ay medyo ma, ma, ano rin, uh, matamlay kumain kasi nga po masakit yung kanilang katawan. Ano? Kung maganda dyan mga kamanok, ilagay niyo po sa four by four para po sila is maka, makapaglakad-lakad, makagala-gala, kahit paano. O kaya naman mga kamanok ay uh, uh, sila ay uh, subuan nyo ng uh, B twelve. Makakatulong yun mga kamanok para sa ganun mas maging maganda ang sirkulasyon ng dugo. Okay, so sigurado ako mga putlain yung ganyan. Masakit ang katawan, putlain, makakatulong yung B twelve. So kalahati lang muna, o kaya naman may nabibili dyang maliliit na tabletas ng B twelve. So yun na lang po mga kamanok, kahit two to three times per week, okay na po yun. Okay, so pagdating naman sa appetite ng manok, okay, baka kailangan nating purgahin. Ano? Purgahin natin mga kamanok kung kinakailangan. Kung right after na nasa ranging na sila, hindi pa rin sila gumagana, purgahin natin. Ano, yung kalahati-kalahating tablet lang mga kamanok ng pampurga, kaya na po nila yan. So ngayon, ang pagbibigay mo naman ng pagkain, baka mamaya, so overfeeding, sobra-sobra yung pagbibigay mo ng pagkain, uh, may factor din to mga kamanok kung bakit po payat ang inyong mga alaga. So, bawasan nyo po ng pagkain kung hindi naman po nila inuubos masyado, bawasan po ng pagkain. Tapos yung painom, nakakaapekto rin mga kamanok kung bakit uh, nawawala ng gana yung manok. Kasi hindi po masyadong nadidehyd-, uh, nare-rehydrate yung manok. So, hindi po masyadong nagtutunaw, mabagal po ang panunaw. Bibigyan nyo na ng pagkain sa hapon, nandun pa rin sa kanyang butche yung pagkain kasi nga walang uh, source of water. So, kailangan mga kamanok, yung inyong mga alaga na ganyan, kailangan ay uh, Uh, all day, meron silang source of water. May naiinom sila para po mas maging maganda ang circulation o digestion ng inyong mga manok. Okay? So, kapag ka nagawa mo na yung ganyan, baka kasi mamaya naglulugon yung manok mo tapos may sipon pa. So, gamutin mo muna. Magbigay ka muna ng antibiotic. Basta palagi niyong tatandaan kung ang inyong mga manok ay may sakit, tapos payat, uunahin niyo pong uh, bigyan ng pansin is yung kanilang mga sakit. Pagalingin niyo muna, ayusin niyo muna. Pag uh, naging okay na yung sakit, saka po kayo magbigay ng mga vitamins o mga pampurga para po hindi masyadong may stress ang ating mga manok. Okay? So, pag po healthy na yung manok, kaya na po niyang i-absorb yung mga ibibigay ninyong vitamins, yung mga ibibigay ninyong uh, mga pampurga sa kanila. Kasi, isipin niyo ha, kapag ka kayo ay magbibigay ng uh, vitamins tapos may sipon, malamang sa malamang hindi po nila yon ma-absorb yung magandang epekto ng vitamins sa, sa sistema ng manok ay hindi po nila makukuha. Kasi nga may sakit sila eh. Okay? So, kailangan nilang i-heal yung kanilang sarili dahil dito sa sakit na meron sila. Kung pupurgahin nyo naman sila, tapos may sakit, possible may stress lang yung manok. Baka mamaya lalo pang hindi kumain, hindi magtunaw, lalong hassle na problema yon mga kamanok. Lagi niyong unahin sana yung kanilang sipon, yung kanilang sakit ang inyong uh, uh, unang imo-monitor. Para sa ganon, kung magbibigay nga kayo ng other na treatment sa kanila, wala pong magiging problema. Okay? So, uh, po pwede ring magbigay kayo ng dog food sa mga four months old na ganyan, ibabad nyo po sa tubig. Kahit po mga dalawang butil lamang, palambutin nyo po muna, ano, ibabad nyo po pwedeng sa mainit na tubig hanggang sa lumambot. Tapos yung pinagbabaran ninyo, meron po yung mga uh, healthy oils. Mapapansin nyo, may mga ano yun, may mga langis sa tubig pagka ibinabad ninyo. Yung pinagbabaran ninyo mga kamanok, yun na lang po ang inyong isabaw sa kanilang pagkain. Kung payat po yung four months old, mas maganda kung mag-wet feeding kayo. Para kung siya man ay matumal uminom, walang problema. May intake agad nila dahil nakasama sa pagkain, dahil nakahalo sa pagkain. Okay? So, ano pa ba ang kailangan natin gawin? Uh, nagamot nyo na kung may sakit, napurga nyo na, o kaya naman na-arrange nyo na, tapos huwag kayong mag-overfeeding, o kaya naman, baka naman sobra naman konti nung ibinibigay nyo pagkain, kaya kahit ubusin nyo yung pagkain, nandun naman yung appetite, hindi talaga tumaba. Kung kokonti yung pagkain, dagdagan ninyo. Ang maganda dyan mga kamanok, kung kayo is nalilito, kamamay, gaano ba karami ang dapat na pagkain ibinibigay natin? Kung ano, kung kulang sa appetite yung manok, okay? Actually, dapat thirty-five to forty eh. Yung ganyang months, yung ganyang uh, edad ng manok, matatakaw dapat yan eh. Nag-o-over dapat dyan ang kain nila. Ibig sabihin, uh, tama na yung pagkain, gusto pa nila. Okay? So, dapat uh, kapag nagbigay ka ng thirty-five, ubos na ubos yan. Mabilis kasing magtunaw yung ganyan. Pero kung sabi mo nga nagbibigay ka ng Oh, halimbawa, thirty, hindi pa niya maubos. So, diyan ka na muna mag, ano, magpaligo, magpurga, tapos saka ka gradually magdagdag ng pakain. Kung hindi talaga inuubos, bawasan mo ng bawasan ng bawasan hanggang ma-achieve mo yung, yung, uh, dami ng pagkain na kaya nilang ubusin. Kung nakuha mo doon sa ten grams, yun lang ang kaya niya, doon ka lang muna mag-stick. Okay? Habang lumilipas ang araw, makikita mo nag-a-adjust yung kanyang appetite. Mas tumatakaw siya. Kung nakikita mo na sa ten grams, inuubos niya, kulang pa. Maganda sana kung medyo bitin eh. So next, uh, next day, day by day, i-adjust mo ng konti-konti. Gawin mong twelve grams, gawin mong fifteen grams, uh, twenty grams, twenty-five grams, hanggang sa ma-achieve mo yung thirty-five to forty grams. So yun lang ang magiging, uh, uh, key para sa ganun, mapanatili mo yung magandang katawan at healthiness ng mga alaga mo. So idol, kahit papaano sana makatulong. Simple lang tong tips na to, pero sana makatulong sa inyo. Again, this is your, uh, teacher, Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.